Ah, mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, welcome to my YouTube channel again mga idol. Ngayon po mga idol, mayroon naman tayong panibagong puntahan ngayon. Mayroon tayong puntahan ngayon mga idol na hindi pa natin napuntahan. Kaya kailangan natin ngayon ah, ang oras para mahanap natin. Kaya samahan niyo po ako ngayon mga idol. Ah, ito po ang puntahan natin ngayon. Bale, first time po itong na nagpahatid sa atin ng billing. Kaya samahan niyo po ako ngayon mga idol. Ah, marami po tayong puntahan ngayon, no. Ah, Lapu-Lapu area tayo ngayon mga idol. Bolho tayo mga idol. Let's go.
Ang tulay pong ito mga idol.
Mabuti na lang mga idol, hindi tayo nag ano ng oras na para paghahanap. Ito na.
Let's celebrate. Let's celebrate. God made it fun. Let's dance. Let's dance to the music. To the music. The seven states. The seven states. God made it fun. Let's dance. Let's dance to the music. To the music. Let's celebrate. Let's celebrate. God made it fun. Let's dance. Let's dance to the music. To the music. The seven states. The seven states. God made it fun. Let's dance. To the music. Let's celebrate.
Lumipat na pala sila dito mga idol. Kaya punta tayo sa dulo. Kaya ngayon, bulhot.
Bro, asan sila doon dire? Sila doon. Sila doon nga address. Sila doon nga kuan. Clinic ay. Mata Daklan Medical Clinic. Murag na naman ni diri siguro area ha. Oh. Ha? Oh, na na. Pahak man. Doon na? Ah, sige. Mo na. Ah, sige. Salamat kayo. Ah, uh, ikaduha isa na gikan diri.
Gikan sa may kuan, gikan sa may Phoenix.
Ah, na Phoenix na.
May Phoenix na, may may iskina gamay.
Ah.
Kailangan to iskina.
Ah, sige. Salamat ah. Ah, thank you. Bonhot na naman mga idol. Chef, clinic ni Doktor Mata. Ato mo eh. Salamat ah.
Maraming salamat po sa angkas driver na naitanong natin mga idol. Dahil sa kanya, natuntunan natin ang ating hinahanap.
Hindi natin akalain mga idol na ang tatanggap sa ating dinadala kasama natin noon sa trabaho natin mga idol. Maraming salamat po Ma'am Jam sa mga kabutihan mo. At ngayon, punta naman tayo ng M I P S one mga idol. Kaya ngayon, bulhot naman tayo.
You forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be? Be the same way.
Timex na po tayo ngayon mga idol.
How am I supposed
Ang Timex po mga idol ay napakagarantisado po ang kanilang mga products dito.
be the same
Napakaganda ang mga relo dito mga idol.
Strange how this chemistry just dissolves away all my boundaries, my point of view. I forgot to be the thing I call myself. I forgot you forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be? Be the same way. Now, how am I supposed to be? Be the same way. Strange how this chemistry just dissolves away all my boundaries, my point of view.
Si Ma'am Lucille.
Ma'am Lucille eh?
Mm.
Thing I call myself.
Kasama natin sa trabaho, idol.
You forgot to say
Ah, nagpa nag-deliver din po siya ng result dito.
How am I supposed to be? Be the same way. Now, how am I supposed to be? Be the same way.